So lahat kayo, sir, isang kompanya lang kayo? Barko, seaman, parang ano?
Ah, fishing po, sir, sir.
Opo. Fishing vessel po.
Okay. Yung may-ari ng fishing vessel ay Filipino ba or Chinese?
Chinese po. Opo.
Nung nagtrabaho kayo sa kanila, dumaan kayo sa may P O E A, yung sa contract.
Opo, opo. Opo.
Okay. Ilang years na kayo nagtrabaho dun sa fishing vessel?
thirteen months po kami, sir.
May get one year na.
Opo.
So sabay-sabay kayo ba?
Opo, opo, sir.
Yes, sir.
Sabay kami, sir.
Sabay-sabay, okay. Tapos bumalik na kayo. Itong...
June twenty-eight po.
June twenty-eight po.
So yung nireklamo nyo, hindi kayo nakatanggap ng sweldo.
Opo, hindi pa namin nakuha, sir, hanggang ngayon, sir.
Yung buong thirteen months na yan, wala.
Opo, opo, sir.
Okay. Ano pangalan ng agency nyo?
Britmark po.
Sila yung nag-deploy sa inyo sa fishing vessel.
Opo.
Chinese name ba yung fishing vessel nyo?
Opo, Chinese po.
Fuzhou Two-Way Ship Management.
Ah, so ito yung employer nyo, yung Fuzhou Tuowei Ship Management Company.
Opo.
Okay. Magkano po yung dapat yung sahod per month?
Yung inano namin sa sa agency namin is three seventy po yung yung ano yung Opo, yung new crew.
Dollars.
Yung ex-crew po, four fifty lang po.
Okay. four fifty.
Opo.
So, yan lahat, sir. Wala kay kahit five tinanggap dyan. Wala pa. Wala pa may na-receive.
three seventy po namin, sir. Nakaano po yan sa meron pong alote sa pamilya.
Okay.
Na depende sa iyo kung magkano yung alote.
Mm-hmm.
Yung sa akin po, one seventy po.
Pero namin ko ang, di ba may example, i-round off natin example, three hundred eighty dollars per month kayo.
Opo.
Example lang. So, buong three hundred eighty na yan, sa buong thirteen months nyo, hindi, wala pang may binigay kahit piso.
Wala pa po.
So, may, may pina-C A din sila.
Opo. Nung pagbaba namin, binigyan lang po kami ng anim na, ah, siyam na libo.
Mm-hmm. So, sige. Kasi sa mga ganitong scenario, sir, so basically, maging liable din dito yung agency nyo, yung Britmark Shipping Services.
Opo.
Kasi ang solidarily liable yan sila sa foreign employer nyo nga Fuzhou Toway. So, lahat ng mga unpaid wages nyo, kung hindi man tumahabol yung Fuzhou Toway, pwede natin mahabol yung agency nyo kasi sila yung nag-hire sa inyo eh.
Opo, sir.
So, lahat ng welfare nyo, pakanan nyo, sagot nila yan kasi sila yung nag-deploy sa inyo. So, bali, ganun yung contract every one year. So, baba naman kayo. Tapos ganyan.
Oo.
So, lagi ba ito yung Fuzhou yung kumpanya nyo or paiba-iba naman?
Iba-iba. Iba-iba.
So, ito lang hindi nagbayad, yung Chinese company na to. Yung trabaho nyo doon is mag, uh, mag-net ng mga isda doon. Saan ba to located? Saan ba kayo naka-station?
Ah, bali Japan po yung biyahe namin, sir.
Sa Japan.
Opo.
Tapos, itong mga nahuli niyo mga isda nito, binibenta sa
Dinadala namin po sa China.
China.
sa China.
Opo.
Ito, sir, rest assured, sir, na ito sa mga unpaid wages nyo, under kasi yan sa ang kontrata nyo sa nga pinirmahan, andyan sa mga contract yan with P O E at saka sa rules ng mga D M W na yung agency at saka yung employer nyo, they are both solidarily liable. And, and andyan yan sa labor code din. So, lahat ng mga claims nyo, anong mga benefits nyo, kailangan bayaran nila yan. Primarily, si employer nyo, which is si Fuzhou. Pero kung hindi sila mahabol since nandun sa China, yung Britmark, kasi andito sa, sa Philippines, sila yung agency nga nag-handle sa inyo.
Mm. Mga sir, kayo po ba ay lumapit na or nagtungo na po sa tanggapan po ng Britmark upang i-update or humingi ng update regarding po sa inyong mga sahod?
Mm.
Yes po, ma'am.
Mm.
Ano sabi nila?
Pinabalik po kami ng, yung pagbaba namin ng June twenty-eight, pinabalik po kami ng August eighteen.
August eighteen.
Kaya umuwi kami ng probinsya, nang, nang, ano kami, nag-, nagsiipo kami ng ano ng uh, pera.
Mm.
Binigay sa amin anim na uh, siyam na libo bawat isa. Tapos bumalik kami ng uh, ngayon, August eighteen, sabi pagka next week na naman daw, pagka
August eighteen.
Mm.
Monday. Eh nung Monday, wala namang opisina Monday, tapos
Holiday.
Mm.
Tuesday ngayon, sabi yung yung chat nila dito sa uh, aming group chat na wala naman daw kasi sabi ng presidente <laughs> daw, wala daw opisina, ganon.
So, pinapabalik-balik lang kayo ng Britmark na to.
Yes po.
Mukhang, uh,
Ah, ah.
Opo, parang pinapaasa lang po kami.
mm,
Mm, actually, attorney, itong Britmark Shipping Services Incorporated ay ilang beses na rin pong naireklamo sa atin. Pero luckily, with the help of Department of Migrant Workers, nakakasettle po at nababayaran naman ang ating mga fishermen.
tutulungan kayo ng Wanted sa Radyo, pwede kayo mag-file din ng complaint through D M W.
Mm-hmm.
Kasi yung D M W, ang sila yung mag- nag-handle sa mga O F W cases, so consider kayo O F W. Tapos, i-refer din nila sa appropriate agency like mga DOLE para sa mga uh, unclaimed nyo na wages.
Mm-hmm.
At saka, mag-conduct na din ng investigation laban sa Britmark Shipping. Kasi kung sabi nga ni Rio na suki na pala dito na nirereklamo, hindi naman pwede na pag may reklamo lang, saka sila mag-action.
Yes po, attorney.
So, pag lagi pa sila nagva-violate ng mga rights ng O F W, baka it's high time na na para imbestigaran sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At saka if they have to be suspended yung license or bigyan ng sanction, then kailangan ma-receive na nila yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Bukod po sa kanilang makukuhang mga salaries, sila din po ay tutulungan ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan po ng tinatawag na Action Fund.
Hmm. Action Fund.
Ito po yung uh, inapprove na pondo ni uh, Senator Idol Raffy Tulfo at yun po yung tulong sa mga distressed O F W natin na nangangailangan po ng uh, mga financial assistance.
Yan. Ayan, buti merong uh, binigay na batas si Senator Idol
Salamat.
Mm-mm,
Raffy para talaga sa
Opo, thank you po.
mm-mm, mm-mm,
O F W.
Maraming salamat.
Tsaka kayo, sir, I consider din man kayo na distress eh. Kasi umuwi kayo dito, hindi kayo sinahuran.
mm-mm,
Consider niyo distress eh.
Opo, sir.
Samahan kayo ng Wanted sa Radyo Team para maglapit tayo sa D M W para lahat ng mga claims nyo may convey natin sa kanila.
mm-mm.
Uh, sir, about po sa mga benefits po namin, sir, hindi po nila nahulugan, sir.
Mm.
Is spelled pag-ibig, wala pong laman, sir.
Ayan, ang uh, katulad dati, medyo lagi yan na mga issue dito nga lumalapit, no?
Mm. Mm.
So pag yan, sir, may mga violation din yung Britmark dyan, so pwede natin yan masampahan ng complaint through S S S kasi wala, PhilHealth, pag kasi mandatory yan eh, na contribution.
Mm. Mm. Mm.
So pag hindi nila ginawa yan, may penalty sila.
Mm.
Kasi yung mga date na mga pagkain namin noon, ma'am, is over-over na po eh. Kaso wala lang, ma'am, wala kaming ano po, wala kaming uh, proof na picture, ma'am, na
Mm.
Mm-hmm.
yung date na ano po na ex- expired.
Mm. So,
So bali, medyo pangit yung pagtrato nila dun sa inyo sa barko.
mm.
Opo.
Alam din to ng Britmark, like alam nila yung sitwasyon nyo doon. Sinabihan nyo sila.
Alam naman nila sa ano, nagchat-chat kami sa G C, wala silang update eh sa amin.
Okay, so in-ignore lang nila biska, kahit na sinusumbong yun ang kondisyon nyo.
Tapos yung ano po sir, yung sa three fifty po na kikakaltas po sa amin sa sahod namin po, sir.
Dollars yun, no? three hundred fifty dollars.
Yes po.
Okay.
Tapos yung one thousand five hundred po sa Plane ticket namin po na pauwi po dito na galing China pa Pilipinas.
Sino yung nag-pauwi sa inyo dito? Sariling pera nyo? Ano?
Hindi po.
Yung Lopan po, yung
Yung Futo?
Yes.
Oo.
yes po.
Pinauwi po kami kasi yung barko namin magda-dry dock, so walang biyahe po.
Oh. Sige sir, lahat, lahat yan sir, lahat ng mga kakailangan yung claim, mga unpaid salaries, yung for thirteen months na pinagtrababuhan nyo.
Opo.
Makuha natin yan sir.
Sasamahan po agad kayo ng reporter ah, ni Idol Raffy at uh, i-complain po, if, if magfa-file tayo ng formal complaint laban po dito sa Britmark Shipping Services at ah, for sure naman po sila din po ay haharap doon upang isettle din kayo sa inyong mga claims.
Yes, oo.
Yes po.
Kasi pag hindi nila isi-settle yan, mas mabibigat yung maparusa sa kanila.
Mhm.
Pero dahil nga medyo habitual offender na sila, baka
Mm. Yes po, ito din po yung <laughs> paulit-ulit nating sinasabi, no, na itong Britmark Shipping Services parang hindi na natuto.
oh, masasanction na yan.
Paulit-ulit nang narereklamo pero hindi pa rin po ah, tumutupad sa mga napag-uusapan, lalo na po sila mga under contract.
Oh. Ang samahan lang kayo sir ng team para maglapit dun sa D M W at saka sa iba pang government agencies para ma-formally file natin yung complaint.
Yes po. Mm. Mm. Mm.
Makipag-coordinate tayo sa S S S, PhilHealth, Pag-ibig.
Mm. Tomorrow kapag nag- nag-resume na po ang ating operation ng mga government agency, sasamahan po kayo ng reporter na ni Idol Raffy para po makapag-file na dito sa D M W at mapatawag na rin itong Britmark, mabigyan kayo ng ah, malinaw na kasagutan ukol sa inyong mga sahod.
Opo.
Thank you po, ma'am.
Ayan.
Maraming salamat.
Sige po sir.
Opo, maraming maraming salamat din po sa tiwala kay Idol
Thank you po, thank you po, sir. Maraming salamat po.
Sige po, ma'am.
Raffy.
So sir, kanina nga po ay nag-usap po kayo ng Britmark Agency para po doon sa inyong ah, paghaharap tungkol sa mga sahod na na-delay sa inyo. So kamusta naman po? Ano po bang balita?
Maganda naman po yung usapan namin at saka nagsitol na po kami. Umabot po ng ah, one point three million yung binayad po namin, ah, nila sa amin po.
Usually po magkano po yung naging bigayan po sa bawat isa since sampu po kayong nandito?
Hindi naman po pareho po yung bigayan kasi meron yung iba malaki alote, yung iba rin marami din utang. <laughs> Yun po. Meron ding nakatanggap ng one hundred seventy thousand, one hundred sixty thousand at saka yung iba um, below one hundred thousand po.
Ano pong masasabi nyo na ngayon na after ilang buwan po ng pakikipaglaban nyo dito sa Britmark Agency ay nakamit nyo na po yung inyong hinihingi sa kanila?
Taos puso po kami nagpasasalamat po, lalo na po kay Sir Idol Raffy Tulfo po dahil sa, po sa tulong niya sa amin. Hindi lang dahil sa tulong ni Idol Raffy Tulfo po, ma'am, siguro po yung pera namin po hanggang ngayon hindi pa po namin talap, siguro nakukuha.
So sir, sino po dito yung may pinakamalaking nakuha from Britmark Agency?
Uh, Siguro po sa tingin ko yung may pinakamalaking nakuha po sa sahod namin is si Alarm, Alan Marpel po.
Sir, magkano po yung nakuha nyo?
Ah, mga one hundred seventy-four thousand po ma'am lahat.
Ano pong pakiramdam na makakapag-uwi po kayo ng ganyang kalaki sa pamilya nyo?
Masarap po sa pakiramdaman kaya nakuha po namin lahat yung sahod namin. Salamat po.
Ngayon po na nakuha nyo na po yan, ano po ba yung balak ng bawat isa?
Ah, siguro mo po ma'am is magsiuwian na po kami since na malayo pa rin yung ah, pinanggalingan namin. Tapos po po kami nagpapasalamat lalo na po sa inyo ma'am kay Sir Idol Raffy Tulfo dahil po sa kanyang tulong sa, sa amin.
Saan po ba yung mga probinsyang uuwian nyo, sir?
Ah, actually ma'am, sa, ah, ako galing pa po ako ng Bacolod City ma'am. Yung iba taga Iloilo, ah, Palawan, ah, Nueva Ecija, ah, Cagayan Valley.
And syempre po, hindi naman po nagtatapos dito sa D M W ang tulong po ni Idol Raffy para sa inyo dahil bilang bonus po, ito po para hindi nyo yan magalaw sa pagpapauwi nyo, tanggapin nyo po itong twenty-seven thousand three hundred para po sa pamasahe nyo.
Thank you so much ma'am. Thank you Sir Idol Raffy Tulfo dahil po sa inyong tulong. Ito ay malaking tulong na din po sa amin. Salamat po. one, two, three, four, five, twenty-six. twenty-seven thousand three hundred po ma'am.
So iyan po ay paghahatian po ninyo ng inyong mga kasamahan para po kayo po ay pare-parehas ng makauwi sa inyong probinsya.
Maraming maraming salamat po. Sobrang maraming salamat po ma'am. Maraming maraming salamat po Sir Idol Raffy Tulfo. Ah, nakuha na po namin yung pinaghirapan namin sa labas. Nakuha na po namin yung sahod po namin dito. Umabot po ito ng ah, one point three million po. Maraming salamat po Sir Raffy. Mabuhay po kayo.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo.
Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging